Hi guys! Welcome back sa aking channel. Kami po ay nagpagiling ng dalawang kilong malagkit. At bumili na rin po kami ng mga sago. Iba't ibang kulay na sago po ang aming binili. Bumili na rin po kami ng langka at ng pandan. Hindi na po kami bumili ng saging na saba at ng kamote. Dahil dead anniversary po ng aking tatay, magluluto po ako ng ginataang bola-bola. Yan guys, ngayon po ay magluluto po kami ng ginataang bola-bola. Mas maganda pong pakinggan ng bola-bola kasi po ang ating luluto ay panay bilog. Kaya ginataang bola-bola ang ating lulutuin ngayon. Ito po ipamimerienda po namin. Dahil kamatayan po ng aking tatay. Nung nakakaraang buwan po, nanay ko po noong August. Ngayon naman po, tatay ko po. Ngayon September sixteen. Bali, ang ginawa po namin sa malagkit, yung kalahati po ay puti, yung kalahati po ay violet. Ang pinagiling po namin ay dalawang kilo para po mas marami. Bali, ang sahog po nito ay malagkit lang po, dalawang kilo malagkit. Tapos po may mga sago, assorted po yung kulay ng sago. Meron pong kulay verde, kulay orange, at kulay red. At meron din po tayo ditong langka. Tapos po yung ating pandan, pinakukuluan ko na po. Yun po ang gagamitin ko sa paggagata po ng niyog. Para mas lasang-lasa po sa ating ginataang bola-bola. Bali itong kulay puti po, asawa ko po lahat ang nagbilog niyan. Yan guys, ito po yung ating pandan na inilalaga. Paglamig po niya, diyan ko po gagatain yung ating niyog. Para po mas lasang-lasa po sa ating ginataang bola-bola.
Ito po yung ating nyog na gagatain. Halagang eighty pesos po. Ang isang buong nyog po ay forty. Bali, dalawang nyog na malaki po ito. Yan guys, bali dalawang bilao po na nabilog po ng aking asawa. Yan guys, ngayon po ay ako naman po ang magbibilog ng ating malagkit. Nakakatuwa po magbilog ng malagkit. Pinapasarado ko po yung tindahan namin sa asawa ko. Gawa ng hindi po ako makakapagbenta. Gawa ng madumi po yung aking kamay. Matutulog po kasi yung aking asawa. Ang ipanggagata ko po dito ay pinaglagaan po ng pandan. Para po mas malasa ang ating pandan. Ito po ang ating isasabaw. Ito po yung unang gata niya. Ang bibilihin sana po ng aking asawa ay yung gata na. Eh, ako po ang nagsuggest sa kanya na ganito po yung bilihin niyang gata. Ngayon po, sasalain ko na po itong ating ginata. Ito po yung unang gata. Ngayon naman po ay ito po yung pangalawang gata. Ang ipangsasabaw din ulit natin dito ay pinaglagaan po ng pandan. Ito po.
Yan guys, isinalang ko na po ang ating gata. Ang nilagay ko po dyan yung pangalawang gata. Aantayin lang po natin kumulo. Yan guys, ngayon po ay magluluto na po ako ng ginataang bola-bola. Nakaredy na po ang mga sangkap. Ito po yung ating malagkit na dalawang kilo na pinagiling. May puti at may violet po. Para po mas makulay. At ito po yung mga sago na binili namin. Meron pong green, red at orange. May langka po. Konti na po yung naabutan namin langka sa palengke. Naubusan na po kami. Kaya konti lang po yung langka. At ito po yung brown, brown sugar. Kung kukulangin, dadagdagan na lang po. At ito po yung kakanggata. At nakasalang na po yung pangalawang gata. Ang pinasabaw ko po doon ay sabaw po ng pandan. Ito po ang pamimerienda ko sa aking mga kapatid at mga pamangkin. Dahil kamatayan po ng aking tatay, siguradong matutuwa po ang mga bata at masasarapan. Kulay pa lang, siguradong matatakam sila. Hindi ko na po pala nilagyan ng saging at kamote. Maiba naman po. Nakakaraan po kasi nagluto po kami, may mga saging at kamote. Ngayon naman po, panay bilo-bilo lang po. Nakakasawa, nakakasawa daw po kasi yung may saging at may kamote. Kaya itatry po namin itong mga bilog-bilog lang po.
A few moments later.
Nakulo na po ang ating gata. Ilalagay na po natin ang ating mga bilog-bilog o bola-bola. Ito po yung mga violet na ilalagay natin. Ngayon guys, ilagay na po natin ang ating mga sago. Makulay ang buhay. Yan. Tapos po, ilagay na rin po natin ang ating langka. Ilagay po natin yung langka. At ngayon po, ilalagay ko na po ang ating kakanggata. Parang masyadong madami po ah. Yan guys, ayan po yung aking nilutong ginataang bola-bola. Sobrang dami po. Bali, sinalin ko po yan sa dalawang kaserola. Hindi ko na po kasi mahalo doon sa isang kaserola. Hindi ko na po mailagay yung kakanggata tsaka po yung asukal. Kaya pinagbukod ko po. Ayan po ang resulta ng ating ginataang bola-bola. Success naman po.
Sobrang lapot po. Ngayon po ay magbibigay na po ako sa mga bahay-bahay po.
A few minutes later.
Maxi dito! Yan guys, nagpahingi na po ako ng mga mangkok. Pasok ka na! Pasok ka, wala si Cookie.
Nasaan?
Nasaan na nakita? Oo. Pati sila nene, tsaka ano, ang dami oh.
Oo. Ano to, mga vlogger?
Ayun.
Ayan, aso mo, oh, bababa na.
Di yan, di yan marunong bumaba.
Ayan. Buti tina, ang ganda ng ilaw mo. Lamig?
Nagsisimula na po tayong magbigay ng ginataang bola-bola. Pinsan ko po yon. Sinabihan ko lang po na pagdalhin niya po yung mga pamangkin niya ng mga mangkok para naman po makatikim. At dito naman po sa compound, mamaya na po ako magbibigay sa mga pamangkin ko at kapatid ko. Yung mga pamangkin ko po ay tulog pa. Yung iba naman po ay may trabaho. Pumasok ka, aba. Dito, pasok. Si Ate Cecil mo, manghingi ka rin ha. Bigyan mo Ate Cecil ano ha.
Favorite ko. Saan saan nabibili yung ano? Pagdodobe.
Wala, ano.
Ikaw? Oh. Hindi ko rin alam.
Shelly!
Purple.
Oh. Oh, kaya ba? Baka hindi kayang dalhin ha? Ito po yung aking pamangkin, itong nakasando. Nagising na po at nagpapahingi daw po yung kanyang papa. Yung papa niya po ay aking kapatid.
Sa isa lang kasi balikan mo na lang yung isa.
Kaya nga. O, kain.
Tumataman pala ni Lolo ngayon.
Yes.
Kinamay ko na yan, oh. What is this? Lang.
Pagkakulang pa, Shari, hingi ka na lang ulit ha.
Sige. Thank you po.
Kaya nga.
Sarap.
Ulit ka na lang ulit.
Wow. Sila Windy. Mm,
Sila alam, eh, hinga mo rin. Meron pa mga dahil pa nito. Ibibigay na lang sila ate, si Gisa bukas.
Iris.
Bibigyan namin dito, ano, Tita Dora mo. Si Gisan.
Sila Kuya Ryan. Meron na?
Hindi, titirahan. Tita Dora mo, si Gisan. Si Rosa.
Oh. Si, sila ay
Sila Shali naman eh. Meron sa mangok, meron dito kumain si Shali. Nakakaumay pati yan, no, Shali, no?
Hindi naman. Sakto lang.
Ako, nauumay ako dyan. Sa mangkok lang ako, parang ayoko na kumain. Paghuhugas ko, doon nakakain sa labas.
Hindi ako makakain sa ano eh. Bahay ng ganito.
Bakit? Nagsa-cellphone?
Mm-mm.
Ha?
Mm-mm.
Siyempre, mabal talaga papa mo.
Ayaw naman ako pakainin sa ano, kanto.
Wala naman yung pasok bukas, no?
Mm.
Wala pasok? Bakit?
Bahala naman dun.
Diba sabi nga ni Mason, malakad na naman tubig sa kanila.
Video din yun siya.
Uh, yan mga idol, merienda tayo ng bilo-bilo. Niluto ni Missus Mm, ang sarap. Mm. Merienda tayo. Mm.
Yung mga pinamigay ko, yun yung maraming laman, Tony. Nakakaumay naman kasi. Et, eto lang, okay na to eh. Parang kalamay na to eh, ano, Tony, no?
Mm.
Kain po tayo.
Mamaya ulit. Baka kumupay ako.
Busog na.
Oh, kaya doon ako kumain sa mangkok ng maliit eh.
Mauumay yan pag ano malaki. Ito ka?
Naumay kapag tubig. Pag inom mo ng tubig. Tawag sa hugasan mo mga pinggan namin.
Yan guys, tapos na po kami magmerienda. Tapos na rin po ako magbigay ng mga ginataang bola-bola. Umay po eh. Mahirap po talaga pag kayo nagluluto, hindi po kayo makakain ng ayos.